Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Batang bata.
Batang bata. Oh, so, magkano gusto nyo?
Kahit magkano lang po.
What's your name?
Kendra po.
Lapit kayo, lapit, lapit. What's your name?
Kendra po.
And you?
Rachel po.
So, magkano gusto nyo?
Kahit magkano lang po.
Gawin nyo sa bibigay ko sa inyong pamasko.
Pangkakain po.
Dito ka. Dito.
Pangkakain po.
Ang kakain ikaw din? Tagasan muna kayo?
Sa Lalig, Quezon po.
Ha?
Quezon?
Ah,
Ang layo naman.
Isa, isa.
Ikaw, taga dito lang din.
Kilala mo yan?
Oo.
Ah, dayo lang siya.
Kaninong anak ka?
Kay Princess po.
Ay, kay Princess Soriano.
Ah, doon. Taga bababa. Nakakarami na ba kayo?
Opo.
Dito lang kayo ay sa iba pang lugar?
Dito lang.
Dito lang.
Wala kayo dalang payong.
Ba't wala kayong dalang payong?
Nakalimutan po namin.
Paano pag nagkasakit kayo? Ito man ang hema, nakawig ka ba? Kulot, ang cute. Dito ka wala.
Talikod.
Oh, ganda.
<laughs> Nakakatuwa naman.
Naman, oh, bigyan niya na ng jacket yan.
Ulit, ulit.
Oh. Masaya na ba kayo sa ibibigay ko?
Opo.
Maaginaldo ngayong Pasko, pwede na kayo makabili ng grocery.
<laughs>
Saka madami pa pagkain. Oh, ganda ba ako? Yeah, you're perfect. Ikaw, maganda ba ako? Siyempre.
Uy, ikaw, maganda ka.
Ikaw, maganda ka. Ay, siyempre naman. Papa-interview ba kayo para mabigyan ng pamasko? <laughs> Oh, lumapit kayo lahat. Ang pogi naman na naman. Oh, so, what's your name? Ano pangalan mo?
Sean.
Ikaw?
Yana.
Ikaw?
Sam.
Ikaw?
<laughs> Jasmine.
Jasmine. Talent portion ang aking bibigyan ng pamasko. Dahil pwede kayo makabili ng mga bagong damit, bagong TV, bagong basta et cetera, at saka grocery. Ang ibibigay ko sa inyo. Pagka may talent portion, bibigyan na ng pagka mayroon, madaming bibigay. Oh, so, anong talent nyo? Sasayaw, kakanta, o go! Dapat matutuwa ko. Kumanta, anong kakantahin nyo? O, kanta o sayaw?
Sayaw.
Sayaw o game, kakanta ko ha. One.
Sayaw.
What do you want, guys? Anong gusto nyo? Ha?
What do you want? Anong ka?
Anong gusto nyo kanta kakantahin ko?
Ayan.
Ano? Ah, sige. One, two, One, two, three, go. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Pepper yucky. Pepper ew. Wow. Gigi gigi bro. Gigi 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 bro. Gigi gigi bro. Gigi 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 bro. Yo! Napakagaling naman ito mga batang ito.
Yay! Oh. Palakpakan niyo yung sarili niyo.
Palakpakan ng mga sarili. Napakagaling naman ito mga batang ito. Huwag magtakip ng mukha. One for you. And
Basta lang yan si Ate Bambi.
one for you. And for the last one, and one for you.
Thank you po.
Oh. Wala? <laughs>
<laughs> Ayaw sabihin?
Thank you.
Oh, thank you guys. Ayun nga pala, meron nga ulit namamasko ulit dito.
Oh, sino?
Bahay nawawala.
Tatanungin natin siya guys. What's your name?
Sayang ang Pasko naman ni Yuna.
Anong pangalan mo?
Bagong gising.
Anong pangalan mo lang?
Nawawalang buwan.
Nawawala daw siya sa sarili niya. So, how old are you?
Ha, bagong gising bunso.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Batang bata.
Batang bata. Oh, so, magkano ang gusto mo ngayong Pasko?
Yun na, magkano daw gusto mong Pasko?
Magkano ngayon? Gusto mo bang 100?
Shoot, shoot mo, shoot, shoot mo, oh, shoot.
Grocery items?
Shoot, shoot mo, nasa na shoot, shoot mo?
Anong gusto mo lang? Or ano? Ano nga ulit yung sulatan sa wedding?
Shoot, shoot yan, 20 yan, baka sa nabalaga.
Ano tawag doon sa wedding na yung ano? Carbon! Or carbon ang gusto mo?
Steel!
Hindi! Yung carbon na ano?
Gusto mo daw ng carbon.
Carbon?
Oo.
Ba't ano ng carbon?
Ireregalo ko sa'yo. Ano bang gusto mo? Grocery items?
Pira!
Pera. Dahil dyan, may saklog ka.
Oh! Nasaan yung 20 mo pa?
Bye guys. So, yun na nga.
Babaeng nalulungkot.